Maayong hapon mga kaguro sa inyong lahat. Good afternoon. Ang oras po natin ngayon ay five o'clock mga kaguro. So maaga po tayo ngayong magluto mga kaguro kasi birthday ng aking father ngayon na nasa heaven na po. Yan. So uh, nakaugalian na po namin mga kaguro na every year ay naghahanda po kami para sa kanya. Kahit wala na po siya sa piling namin ay uh, inihandaan pa rin po namin siya mga kaguro. Minsan po ang aking mother ay medyo nalulungkot ako kasi yung mother po kasi namin mga kaguro, yung buhay pa, hindi po talaga yung nagsiselebrate ng birthday niya at hindi sinasabi yung kanyang birthday. So nalaman ko na lang po nung ano po, nung nagkumukuha kami ng ano niya in his own birth certificate dahil kailangan ko po ata yun sa school. Kaya nalaman ko po ang kanyang birthday. So doon pa lang po ay uh, saka ko pa lang nalaman na ang kanyang birthday ay November pala po. Pareho sila ng aking father. Pero nauna yung aking mother na mag-birthday. Kaya uh, si mother kasi hindi nagsiselebrate. So nung patay na po silang dalawa ay ano, minsan po ay nakakalimutan namin ang birthday ng aming mother. Sad to say po, sorry po mother, pero love na love ka namin. Miss na miss ka namin, pero alam namin nandyan lang po kayo. Uh, tumitingin sa amin at masaya. So, ayun po. So, i-combine na lang po namin ngayon yung kanyang birthday ng mother namin at saka ng aming father. So, ngayon po ay magluto po tayo ng uh, nilagang uh, pata po mga kaguro. So, andito na po, inihanda na po natin mga kaguro ang ating pata. Ayan, bumili, nagpabili po ako kanina ng pata ni Ate Edna. Ayan, worth three hundred fifty po yung pata mga kaguro. Ayan, so meron na po tayong nakahandang dalawang pork cube, isang magic sarap, isang sibuyas, kamatis, siling mahaba at saka bawang po. At meron din po tayong ano gulay, saka mais. Yan. So yan po yung ating ihalo mamaya sa ating nilagang pata mga kaguro. So mamaya po ay pupunta yung aking mga pamangkin, yung aking kapatid na si Elmer. Sama-sama kami na ngayon ang mga anak ni Ate Edna, uh, mga apo, sila Tantan. So ayan po. So let's go. Samahan niyo po ako mga kaguro sa aking pagluluto ngayon ng maaga. Sila Ate Edna naman po ay uh, magluluto ng pansit.
And then sila Elmer naman, eh, hindi ko lang po alam kung ano yung dadalhin nila dito, pero uh, lagi-lagi pong kanya-kanya kaming ano para sa pagkain. So ayan po. So ang masabi ko lang po, happy happy birthday sa aming mahal na father at pati na rin po sa aming mahal na mother na alam kong masaya na po silang magkakasama sa ibang uh, kabilang dako or sa, siyempre po sa paniniwala natin na sa langit na po sila kasama ang ating Panginoon. So ayan po. Ngayon mag-start na tayo mga kaguro sa ating pagluluto. Sindihan na natin ang kalan. Yan. Igisa po muna natin mga kaguro yung ating pata bago natin siya lagyan ng tubig para sa sabaw. Para mailaga na po natin mga kaguro. So habang nag-antay tayo na uh, uminit yung ating kawali bago natin lagyan ng mantika, kasi medyo may tubig pa po siya mga kaguro. Patuyuin muna natin ang tubig bago natin lagyan ng mantika. So shout out po ako sa lahat ng mga viewers ko, sa mga silent viewers, pati na rin po lalong-lalo na po yung mga subscribers ko mga kaguro, sa aking mga nakilala sa mga YouTuber po, na hindi po kagaya sa akin na hindi pa po talaga kilala, maliit pa lang po ang channel na nagkaroon pa lamang po ng two hundred sixty-six uh, subscribers. So thank you po sa mga sumusuporta na kung saan mga ano na po sila talaga um, kilala po, or ibig sabihin po marami na po silang mga subscribers. Thank you so much po sa pag-suporta sa aking vlog, sa panunood. So sana po hindi nyo po makalimutan yung mga bagong nakakapanood ng aking mga vlog. Sana po hindi nyo po makalimutan ano, i-subscribe po ako mga kaguro at i-share ang aking vlog. Simple lamang po ito mga kaguro, pero sana'y meron po kayong natutunan, na tutuwa po kayo sa panood ng aking vlog. Wish ko lang po na sana po malibang kayo sa aking mga vlog mga kaguro, kahit po simple lamang po ito. So nilagyan na po natin siya mga kaguro ng mantika dahil igisa po natin yung ating uh, pata. So ayan, mainit na po ata yung ating mantika. Ilagay na po natin yung ating bawang mga kaguro.
So, pasensya na po mga kaguro kasi wala po tayong mahaba na stand para po sa ating cellphone. Kaya hindi po ganong kita yung ating ginigisa mga kaguro. So mamaya po ay hawakan ko po yung ating cellphone para makita niyo po mga kaguro. So ginisa ko muna or naggisa muna ako ng bawang, sibuyas, kamatis mga kaguro. Bago po natin isunod yung ating pata. Hindi po natin diniretsang sinabawan yung ating pata mga kaguro. Igigisa po muna natin. Bakit? Doon, kumuha ka doon. Sa pitaka ko mayroon ano pa. Hmm. Huwag mo ngang baw huwag mo ngang bawasan yung pera mo pitaka. Sa akin na nandun sa may pera doon sa pitaka. Yun yung bili mo. So, ano po kasi mga kaguro, pinapabili ko yung asawa ko dahil medyo nag-start po yung kanyang ubo. Siguro po nahawa sa akin kasi diba, nabanggit ko po sa inyo na nilagnat akong nakaraang mga linggo ng three days mga kaguro. Tapos, yung lalamunan ko ay masakit, lunok. Namaga po yung ating tonsil. Yung tonsillitis po natin mga kaguro ay umandar. At may ubo din po tayo. Pero ngayon yung ubo ko ay ah, medyo kumalma naman, napawala na po mga kaguro. At ngayon ay nahawa ata yung ating asawa. Yung aking asawa mga kaguro. Kaya sabi ko bumili siya ngayon ng gamot sa ubo. Pati na rin po yung uh, iniinom ko para sa aking tonsil. Eh, doon po siya kukuha ng pera sa pitaka niya. Eh, sabi ko, wag na, doon na lang sa pitaka ko, yung pera ko na lang sa pitaka ang kukunin niya pambili. So, ayan po, nagisa na po natin sibuyas, bawang at kamatis. Ngayon ay ilagay na po natin ang pata natin. Igisa na po natin mga kaguro.
Ayan. So, medyo may shadow po siya mga kaguro. Kasi nakatalikod tayo sa ilaw. Pero ayan, lumipat po ako para medyo lumiwanag naman. Ayan. So, takpan po muna natin mga kaguro. Mas masarap po kasi mga kaguro kung maigisa itong ating pata bago natin lagyan ng tubig para sa sabaw sa ating nilaga. Mainit. Haluin lang natin ulit mga kaguro. So medyo panuin pa po natin mga kaguro para sumipsip yung mantika na ating ginisa at ang lasa nito. Bago natin siya lagyan ng kaunting patis. At ito po mga kaguro, yung binabad natin ay ilagay po natin to mga kaguro. Isasabaw natin. Sasama natin sa sabaw. So takpan natin ulit. Lalagay na po natin mga kaguro yung toyo at saka uh, liquid seasoning na binabad natin dito sa ating pata. So sasama na po natin mga kaguro. Yan. And then, pakuluin lang po natin siya mga kaguro bago po natin lagyan ng panibagong sabaw na tubig. Ayan na, kumulo na po siya mga kaguro. So, anuhin muna natin, haluin ulit. Hawak-hawak ko na po yung cellphone natin mga kaguro. Kasi natumba na naman po siya. Kasi yung kanyang paa ng aking uh, cellphone holder ay ano, hindi balanse mga kaguro. Natutumba pag pinapabaan ko na ng kaunti. Yung ano. Kaya gagawin na lang natin, hawakan na lang natin. Kasi kanina, alam niyo ba mga kaguro, natumba ulit. Malapit siyang ano, mapunta dito sa ating niluto. Dito sa may kalan, mabuti na lang eh. Nasaho dito sa ano, Naabot siya kasi pinahabaan ko nga po mga kaguro. Buti na lang hindi talaga na ano, sumabit lang. So ayan po, lagyan na po natin ng tubig para sa sabaw kasi ilalaga nga po natin mga kaguro ang ating pata. Ayan, dagdagan pa po natin mga kaguro. Medyo nahirapan ako mga kaguro kasi kabilang kamay nakahawak sa cellphone tapos kumukuha ng tubig. Ayan. Kaya medyo nginig-nginig yung cellphone natin mga kaguro ang pag-video ko. Pasensya na po mga kaguro. Ayan. So, yung sabaw po natin mga kaguro ay dagdagan pa rin po natin yan mamaya kasi uh, siyempre po pata po yan, matagal po lumambot. And then, isasabay na po natin mga kaguro ang ating gulay at yung ating mais. So, ayan. Lalagay na po natin yung ating gulay mga kaguro. Ayan. Yan yung ating ihalo sa ating nilagang pata. So, lagay na po natin sabay yung mais. Oops, nalaglag, nalaglag po yung isang hiwa na gulay. Finish na po natin nailagay yung ating gulay mga kaguro para sa ating nilaga. So, palambutin po natin siya mga kaguro kasama yung pata. So, takpan po muna natin. Balik po ako mga kaguro.
Kumulo na po mga kaguro ang ating nilaga. Ayan. Pero hindi pa po siya, matigas pa po mga kaguro, kitang-kita sa, sa itsura. So ngayon naman po habang kumukulo yan, pinapalambot natin ang ating nilaga, ay magsalang na po tayo mga kaguro ng ating kanin kasi ayan po, ng sinaing kasi po, ayan yung kanin natin, kaunti lamang po ipupunta ng aking mga kapatid dito. Sama-sama kami, mga pamangkin at apo. Yan. Kaya magsalang po tayo mga kaguro. Salangan natin yung ating kalderong maganda. <laughs> Pasensya na po. Pero alam niyo po mga kaguro, tingnan niyo, kahit kiskisin ko po yung kaldero namin, pag isasalang ko na po dito sa aming kalan ay ano, parang mausok siya. Umiitim kaagad yung kaldero or yung ating nilulutuan mga kaguro. Gaya niyan, oh. Oh, gaya niyan ng ating ano, oh, umiitim na siya mga kaguro, oh. Yan, oh, yan. Ito, oh. Oh, umiitim na siya. Maitim po yung kanyang, mausok po mga kaguro yung kanyang apoy, yung apoy ng ating kalan. Hindi ko po alam kung ano, kailangan ba itong linisin sa ilalim. Kasi lagi po siyang naapawan po ng pag nagluto tayo ng ulam na may sabaw. Siguro po na parang naano na siya sa daanan ng apoy, kaya kailangan linisin. So ngayon po ay magsaing na po tayo mga kaguro. Hugasan ko po muna yung ating kaldero. Takpan po muna natin yung ating malamig na kanin mga kaguro. Kasi baka madapuan ng langaw. Okay, so ngayon naman po ay hugasan natin yung ating bigas para sa ating sinaing. Kayo ba mga kaguro kapag naghugas ng inyong bigas para sa sinaing, ilang beses nyo po ba hinuhugasan? Ako po ay tatlong beses po mga kaguro. Mamaya po ay pagkatapos natin magluto, linisin natin yung ating lababo mga kaguro kasi madungis na. Kiskisin natin mga kaguro. So pangalawang hugas na po itong ating bigas.
Okay, sunod naman. Last na hugas. Okay. So, ito na po yung ating isasabaw mga kaguro. Para sa sabaw na po ito sa ating sinaing. Susukatin natin mga kaguro kung hanggang saan yung bigas. Yan, susukatin natin dito. So, hanggang dito siya mga kaguro. Oh. Teka lang, may bigas. Hanggang dito po siya mga kaguro, yung sukat ng bigas. So, ngayon naman po ay hanggang dito din po yung ating isasabaw mga kaguro mula dito sa babaw ng bigas, yung sukat ng tubig. So, tingnan natin. Dito yun siya. Yan, tingnan natin yung tubig. So, kulang pa po siya mga kaguro. Hindi pa siya umabot dito sa ating sukat. So, dagdagan pa po natin. Tingnan natin. Ayan, okay na po siya mga kaguro. Takpan na po natin para isalang na natin siya. Ayan. Ngayon ay haluin natin mga kaguro yung ating nilaga para mag-mix yung gulay at saka yung patang, pata ng baboy. Kasi nasa ilalim. Sinasadya ko po na nasa ilalim po muna yung ating pata para uh, mabilis siyang lumambot. Pinanuhan ko muna. So ngayon po ay haluin na natin para magmix na po yung gulay, yung ating mais at saka yung ating pata po mga kaguro.
So, ayan na. So, takpan po natin ulit mga kaguro. Balik po tayo. At balik din po kayo. <laughs> Thank you po. Balik pa ako mga kaguro ha. Kasi palambutin po muna natin yung ating nilaga na pata. Kumuha po tayo mga kaguro ng lemongrass para po ilagay natin sa ating nilagang pata mga kaguro. Tanim ko po ito mga kaguro doon sa balcony sa second floor. Medyo kaunti na nga lang po siya mga kaguro. Dalawang puno na lang nung nandoon. Sana lumago pa po siya at magkaroon tutubo pa ng ibang puno. Yan. So, lagay na po natin. Ayun yung aking asawa. Nandoon po nanonood ng YouTube. Laging nanonood ng YouTube mga kaguro. Ako yung nagluluto dito. So, ayan po. Hugasan ko lang po itong ating, ating lemongrass mga kaguro. So, ayan na mga kaguro. Nilagay na natin ang ating lemongrass. So, ayan lang po natin kumulo siya ng kumulo mga kaguro. So, takpan natin ulit. Tingnan natin ngayon ating sinaing mga kaguro. So, ayan po. Paubos na po yung kanyang sabaw. So, malapit na po siyang iin-in. Yan. So, pahinaan na po natin mga kaguro yung apoy. Ngayon mga kaguro ay ilagay na natin ang ating dalawang pork cube. Bakit mga kaguro sinasabi ko na ilagay natin? Kasama kayo mga kaguro dahil kasama kayo sa aking pagluluto. So ayan po, ilagay na natin. One, two. So dalawang pork cube po mga kaguro ang ating nilagay sa ating nilaga dahil medyo marami po ito at dinamihan na rin natin ng sabaw dahil masarap po mga kaguro ihigop ng sabaw. Ganon din po ba kayo mga kaguro? Ulitin ko po mga kaguro, thank you, thank you, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, ngayon po ay ilagay na rin po natin yung ating, siyempre, ang ating tatlong sili mga kaguro.
Ayan, so takpan natin ulit. Ayan mga kaguro, nagsindi na po tayo ng dalawang kandila para sa birthday ng ating dalawang magulang, ang ating mamang at papang. Ayan. Silang dalawa po yung aking mga magulang, mga kaguro. Wala na po sila. Ah, nasa heaven na po mga kaguro. At naniniwala po ako sa ganun. Pero mahal na mahal namin sila mga kaguro. And happy birthday mamang and papang. Ayan. So mamaya mga kaguro, pag maluto na po yung aming nilutong pagkain, ay lalagyan po namin siya dito ng kaunti mga kaguro. Dahil at least magiging kasama namin silang kumain or ma-share namin sa kanila ang aming nilutong pagkain para sa kanilang birthday. Ayan po, para po sa kanilang dalawa yan, yung kandila mga kaguro.
Yes, sir. Ito po yung nangyari.
Andito na po mga kaguro, luto na ang ating nilagang pata.
Uh, nag-reach out po ako, via Messenger, hindi naman po directly sa personal. Ngayon, uh, syempre nag-consult din naman po ako sa lawyer ko.
Ayan. So tamang-tama lamang po yung kanyang sabaw mga kaguro.
Nangyari po kasi yung pang-release po ng conversation dahil narinig po yung conversation na marami naman po impormasyon na rin sa akin.
Pantay lang sa uh, ating gulay at um, ano, pata.
I think marami na po talaga sa akin, lalo sa side ng family namin.
Ayan.
So, hindi na po kami talaga parang kaya na tumiretso pa sa kanila dahil hindi na po kami, hindi na namin alam kung ano po pwede mangyari.
Ayan. Thank you so much po sa panunod ng aking vlog at sa iba pang mga vlog ko mga kaguro. Sana i-share nyo po mga kaguro.
So, naghahanap talaga kami ng tao na pwedeng makausap through sa kanila.
I-like and subscribe po.
Even yung uh, uh, kapatid po ng wife ko, uh, sila po yung nag-usap ko, nakausap ko yung mga anak nila dahil wala nga po akong direct contact.
Maraming salamat po sa inyo and God bless.
Dahil nangyayari naman po parang through Messenger, tapos hindi naman ako nagre-reply.
Patayin na po natin mga kaguro yung ating kalan dahil luto na.
So, in-unsend din po lahat ng messages nila.
So, ayan po yung ating, ayan, ating nilagang pata mga kaguro.
Yun naman pong proof ko talaga na gusto ko silang makausap. Nandun din sa message ko na gusto ko silang ma, ma directly makausap at makahingi po ng, pa, ng pasensya.
Mag-usap na lang po yung mga abogado namin.
So, meron po kayong balak na magsampa ng kaso at pag wala po abogado, ibig sabihin kukwento na lamang ito.
Thank you again mga kaguro and please don't forget to subscribe.
Ito po lesson learned para sa ating lahat.
JunEvaloveVes po!
Huwag tayo basta-basta mag-post ng video.